Ang sinasabi po na itong abogado ni Bato, tatayo daw tayo para sa senator o para kay Senator Bato de la Rosa at sa ating mahal na Republika ng Pilipinas. Ha? <laughs> Gago, anong kinalaman ng ating bansa? Bakit? Ba't mo kami idadamay? Ba't niyo kami idadamay? Talaga ba? Wow, palakpakan naman yan. Tatayo daw sila para kay Bato de la Rosa. Ay, sana ginawa nyo na yan noon pa kay Digong. Di ba nga unang sinasabi na itong mga DDS, na kuno ay kung sakaling maaresto si Digong noon, bago pa man mangyari, magkakagulo daw. Ipaglalaban daw nila si Digong. Tatayo din daw sila para kay Digong. We stand with Tatay Digong. Oh? Ano nangyari doon? Tapos ngayon, gusto niyo na namang i-apply ito ngayon kay Bato. Sino ba si Bato kumpara kay Digong? Oh, eto ba ang totoo niyong Panginoon? Si Bato? Ay hindi niyo nga nagawa kay Digong yung sinasabi niyong tatayo kayo at lalaban para kay Digong. Ngayon niyo pa ito sasabihin kay Bato? <laughs> Mga walang kwenta. O ayan, sabi pa nung isang kaalyado ni Digong, mga kababayan, if government will arrest Bato the same way they kidnapped PRRD, then they can do it to any one of us. Yan daw ang pag-isipan natin. Hindi mo alam kung yung mga nasa paligid ni Digong ay sadyang bobo or nagpapakabobo daw, sabi ng mga netizens. Sabi nga nung isa, oh, adik ka ba? <laughs> Etong si Greco Belgica. Kasi nga naman, paano nagkaroon kayo ng ganitong linya, narrative? Bakit mangyayari ito sa kahit sino sa atin? Anong kalokohan yan? <laughs> Totoo naman eh. Una, sabi ng mga netizens, hindi kami kalbo. Pangalawa, wala talaga kasi walang kaso ang mga ordinaryong kababayan natin. Anong kalokohan ito? Anong klaseng pag-iisip ito? Talaga lang? They can do it to any one of us? Ano yun? Nasaan ang logic doon? Ito, oh. Hoy, Greco Belgica, yung fear-mongering mo, hindi lang napakabobo, napakawalang kwenta pa. Hmm? Bakit naman kami huhulihin kung wala kaming charge for crimes against humanity? Nag-iisip ka daw ba? Ayan tuloy. Napagsabihan kayo kung nag-iisip nga kayo o hindi.